Yung aking ampalaya. Yan, check natin. Ay, umulan kasi basa. Yan. Pwede na kaya to? See? Meron ng mga bunga. Meron din dito, maliit pa. Ito. Yan, maliit pa. Ampalaya again. Yan, tignan din natin ang aking bell pepper. Oh, see? Ang aking mga bell peppers. 600 ang kilo ng bell pepper, oh. Ang aking luyang dilaw, ang aking pandan, luyang dilaw, sili, ang aking luya. Naghihiga na yung isa. Ang aking tanglad. Oh, di ba tanglad? Ang papaya. Dito meron pa ako dito isa. Yan oh, bell pepper. Di ba? Kunin na natin to. Kasi ano na siya. Gagamitin ko na. My bell peppers. O, diba? Aking mga halaman. Kunin na rin natin to. Aking ampalaya. Ayun, meron pa oh. Ayun, meron pa. Meron pang maliit. Ayun pa. Ang dami pa. Ang dami niya palang bunga. Hindi ko napapansin. Yeah. May ulam na naman ako. Yan. <laughs>